I'm a lit kid B.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Tropa, bibigyan kita ng isang senaryo. Kunyari, bigla ka na lang hindi nakakita, bigla ka na lang hindi nakarinig, bigla na lang wala kang naramdaman. Sa madaling sabi, bigla ka na lang namatay. Ano kaya yung mga bagay na pagsisisihan mo ng labis dahil hindi mo siya nagawa nung nabubuhay ka pa? Na meron ka naman chance, meron ka namang oras na marami nung nabubuhay ka pa pero hindi mo nagawa. Isang katanungan na uukit sa iyong puso at isipan na pwedeng magpabago ng iyong pananaw sa buhay, kaibigan. Ikaw ba yung klase ng barkada o klase ng kapatid o kamag-anak na kapag ka nakikita mo silang nananalo o nakakabili ng ganito, ganyan, eh masaya ka? Yung pumapalakpak ka ba sa pagkapanalo nila? Di ba masarap sa feeling yun? Kasi yung kadalasan, yung mga ibang tropa natin, eh, imbis na palakpakan, eh, sisiraan pa. Sisiraan, kakainggitan. Di ba imbis na kainggitan mo, dapat gawin mong inspirasyon para magawa mo rin yung mga nagawa nila. Nabili mo rin yung mga nabili nila. Maging kontento sa kung anong meron ka ngayon at tumutok sa iyong pangarap, hindi sa pangarap ng iba, tropa. Lagi mo tatandaan yan. Hoy tropa, kamusta? Pansin mo ba kapag kabisado mo yung pupuntahan o madalas ka na pupunta doon, eh parang napakatulin lang ng biyahe kahit malayo pa yan. Pero kapag first time mo lang na makakapunta doon, eh inip na inip ka. Walang pinagkaiba sa diskarte sa buhay yan. Kapag nilagay mo sa isip mo na madali lang yung mga gagawin mo, eh kayang-kaya mo yun, di ba? Pero pagka nilagay mo sa isip mo na mahirap, ay mahihirapan ka nga. Imbis na problemahin mo kaagad yung mga bagay na hindi pa nangyayari, bakit hindi ang solusyon ang isipin mo kaagad, pare?
Huwag ka kagad magreklamo. Tingnan mo muna kung ano ang dapat mong i-priority. Diba? Ilagay lang natin palagi sa isip natin kung gaano lang kadali yan. Kahit napakahirap pa niyan, ilagay mo lang sa isip mo na kayang-kaya mo yan. Mindset lang. May iba't ibang klase ng pagiging inspirasyon sa mga tao eh. Yung una, yung ginagawa ka nilang inspirasyon para mapantayan ka nila, maging katulad ka nila. Yung hinahangaan ka ba? Pangalawang inspirasyon eh, yung ginagawa ka lang inspirasyon para hindi naman sila matulad sa'yo. Hindi sila magaya sa'yo. Yung pangatlong pagiging inspirasyon naman eh, yung pagiging inspirasyon kanila, yung gusto nilang higitan ka. Gusto ka nilang matalo. Gusto ka nilang pabagsakin. Ginagalingan nila para mahigitan ka at matalo ka. Pero ang pinakamagandang inspirasyon dyan, yung una kong nabanggit.
Pasensya na, kasi sapul sa pagkabata, sablay mo tumanda. Lumakad, humakbang hanggang sa madapa. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, huwag kang madadala. Kung wala ka pang mali, wala ka pang nagagawa. Madadapa ka muna bago ka matutong lumakad. Ang buhay ay utang, hulugan ng bayad. Kaya huwag kang matakot magkamali, pero alalay lang, huwag kang masyadong magmadali. Yan ang sabi sa akin ng aking itay na pinapaalala palagi sa akin ni inay, na kadalasan ay hindi nasusunod. Ayoko nang sumali, gusto ko manood. Minsan wala nang gana, ayoko na mag-rap. Kasi akala ko dati alam ko na lahat, yung pala kulang pa ang kaalaman ko labis. Ngayon alam ko na kung ba't may pabor ang lapis. Mali ba na magkamali ang isang tulad ko? Ako'y tao lang din naman na tulad mo. Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba na tularan ng isang tulad ko na tao lang?
I'm a lit kid beat.